Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N three. では次、ピケさん、お願いします。ピケさん、maaari po kayong mag-unmute.
はい、
Ano yung Ate Sa, ah, Ate Sara tuloy, Ate Inday, ah, meron pa po tayong isang slot, minasan, kung sino pong gusto mag-participate, yoroshiku onegaishimasu.
よ ろしくお願いします。
Salamat po.
ありがとうございます。はい。ピケさん、okay lang po kayo? Hindi, hindi na po kayo busy? Nagluluto po kayo kanina pa, di ba po?
はい。
いける？はい。じゃあ行きましょう。Go po tayo. Basahin niyo po or ako?
ソフト、ソフトウェア、
Ah, kayo po. そうです。ソフトウェア。Maaari pong basahin, ah, tawagin na soft lang. Kahit wala pong wea.
ソフト。うん。
はい。Alam niyo naman po mga Japanese po mahihilig po mag, ano, mag-cut ng, <laughs> ano, ng mga word po, di ba po?
Paikli.
Hi. Software. Maaari niyo pong basahin na soft. Ano po yun po sa English?
Software.
So, des software. Hi. So, next po natin na vocabulary is
Ins install する。
はい。Install する。Ano po siya sa?
Install,
Yung suru is
install software.
i-install po kasi suru form po siya.
I- ah, i-install software.
はい。そうです、そうです、そうです。で、ここに O がつくとソフトウェアをインストールする。So, ano po magiging?
I-install ang software.
So des. Magiging ang. Ang preposition po na o dito is magiging ang sa Tagalog po. Ano po?
Mm.
I-install ang software. Yung preposition po talaga po ng Japan po, medyo nakakalito po. Ano, hindi po natin masasabing ang siya kasi nagbabago po siya depende po sa sentence po.
Mm.
Ano po?
Mm. Is mismo po siya, nagbabago po yun, hindi nagiging ang.
Pero dito po sa, opo, minsan po nagiging sa.
Hindi po pala, kaya nakakalito.
<laughs> Nakakalito po talaga po.
Salamat.
Talagang sanayan lang po talaga po. <laughs> Ano po.
Mm.
Mamaya po makikita niyo po yung ang na o magiging sa. <laughs> May, may ano po tayo mamaya eh.
<laughs>
はい。では次の vocabulary をお願いします。
スタートボタン。
うん。日本語だと
Start button.
とじゃない。
Start bo ah, スタートボタン。
O botang.
そうです。はい。Tayo po kasi pong ano, nag-i-English po, ano po, pag sinabi po natin button, ton po yung ano, papasok po sa isip po natin.
Start button.
Pero mga Japanese hindi po. Bot, bot, botang po sila, botang.
Button.
<laughs> Hay, tulad po nung ano yung yung sa sa ano sa damit po, yung button po sa damit, yung bit, bitunis po ba sa Tagalog?
Opo.
Hay. Ang tawag po nila doon is botang. <laughs> Hay.
Butang.
So, pag sinabi pong start botan sa English po,
Butang.
Start button.
So desu. はい。では次は。
クリックする。
はい。する form po siya, ano po? So, sa Taglish,
Ano,
ito po yung clue nyo.
ah,
Install する, i-install. So, クリックする is?
ano ba to? I-click.
So desu. I-click.
I-click ang button. Start button.
<laughs> そうです、そうです。
<laughs>
So, pag linagyan po ng O, ano po magiging dito?
I-click ang start button.
そうです。スタートボタンをクリックする。I-click ang start button. はい。では次いきます。
File.
はい。Ano po ang file in English?
File.
そうです。File. では次、ファイルを開く。Ano po siya sa Tagalog?
Uh, buklatin ang file.
Buklatin o kaya buksan ang file.
Buksan ang file.
はい。そうです、そうです、そうです。So, me, kung hiraku po dito po yung word, meron po tayong salitang
閉じる。
tojiru. Ano po ang tojiru?
I-close.
So desu. Isara, i-close.
Isara.
So, halimbawa palitan po natin to ng yung hiraku in with ano, ipagbaliktad po natin, magiging po siyang ano, tojiru. File o tojiru. Ano na po ang sentence niya?
Isara ang file.
So desu. Sasuga desu. はい。では、どんどん行きましょ
Nem, ano to? Nengajo.
う。年賀状。はい。Siguro po sa mga hindi pa po sanay dito sa Japan, ma, ano po kayo, ano kaya ang nengajo?
Nengajo.
Kasi wala po tayong ano, kustodyong gawin po yun. Hay, ang nengajo po, ano, New Year's postcard po siya.
Post.
Dito po sa Japan po, meron po kasi silang kustodyo na ano, kapag bagong taon, before po magbagong taon, syempre gagawin na po nila yung New Year's postcard po, ano po. Tapos isi-send po nila yon. Hay, yung post office naman po, alam na nila na kailangan nilang ipadala yon after ng uh, uh, December thirty-one. So, hanggat hindi nagiging January one, hindi po nila yun i- ipapadala sa ano, sa kung saan dapat nila ipadala kasi New Year's card nga po siya po, di ba po? So, kapag natanggap po nila yon, uh, automatic, uh, January one nila yun ihuhulog sa kada bahay po. Ano po? Hay, dito yung ano, uh, nagpapadala po sila sa mga kamag-anak, sa mga uh, osewa ni natta hito. Ano po ba, paano po ba sabi ng osewa ni natta hito? Kumbaga, uh, yung nag-alaga sa, sa kanila nung taon na yun, ganyan po, ano po, yung pagpapasalamat po. Nagsasend po sila ng New Year's postcards po dito sa ano, sa Japan po. Ano po, ang tawag po dun sa card na yun is Nengajo. Hanap po tayo sa site ng ano, example po ng Nengajo para mas magkaroon po ng image po para sa atin. Nengajo. Hay. Pag sinabi pong Nengajo, ganito po.
こ、これが一番いいかな。はい。Palakin ko po. Iba-iba pong ano mga design po. Hay, mga postcard po yan. Ito po, na, likuran po yan po ng postcard. Kasi sa harapan po, doon po ilalagay yung, ano, yung address ng papadalahan nyo at ng address ng nagpadala po. Ano po. So, depende po sa taon. Halimbawa, year po ng, ano, ng uh, snake. Snake po yung main na design na kanilang ginagawa. At sinesend po nila. Hay. Ano po sabi po ni Patisang? Medyo iba po pala nung una kong intindi <laughs> po dyan.
Akala po nila Chinese ampaw ate, yung nasa envelope na maliit na red na binibigay every, ano, iba po yun.
Ah, ano naman po yan? Meron po, ano, ah, otoshidama pong sinasabi po, ano, dito sa Japan. Pag New Year po, yung mga bata po nakakatanggap po ng otoshidama. Pera po yun. Hay. Ah, linalagay po nila sa isang envelope na maliit, yung pera, then binibigay po nila sa mga bata. Baka, ano, parang ganyan po yung, ano, am- ampaw, ampaw. <laughs> Otoshidama. Ah, papakita ko po sa, sa inyo. Otoshidama bukuro.
Ate, parang siyang otoshidama talaga ng Japan, yung ampaw.
Opo. これがお年玉の袋です。Iba-iba naman po, ano, lalo na po ngayon, meron pong Daiso yung hyaku en shop po. Ano, so, ah, as in mura na po siya ngayon. So, iba-iba po siya. Meron pong ganyan, meron pong ganito. Ah, otoshidama bukuro o kaya naman pochi bukuro ang tawag po nila dyan. Otoshidama bukuro or pochi bukuro. Hay, yun po yun, Pati-san. <laughs> Ampaw pala po yun sa Chinese.
Ate, sumasayin.
Hay, dozo.
Ate Inday, maya-maya po ulit ako.
Ah, okay po. Salamat po sa pag-participate.
Baba po muna ako.
Okay po, salamat po.
Akyat po ulit ako mamaya pag may bakante.
Sige po, sige po. Welcome po kayo.
Salamat po.
Hi.
Salamat po.
Salamat din po. はい。では、ピーケーさん、続きをやりましょう。はい。年賀状ですね、最後は。そしたら、年賀状を作るは何でしょうか？
年賀状を作る。
はい。
Ah, gagawa ng New Year's post postcard.
ささ、さすがです。Gagawa ng New Year's postcard po. Opo. Matagal na po kayo dito, ano? Kasi ang galing niyo po mag, ano, <laughs> mag-translate.
Ay, opo, ang dami. Nahiya nga po ko pag sentence na.
Hindi. Ganyan naman po talaga po tayo po. Pag hindi po natin talaga, ano, ah, mag-aral po talaga, talagang mahirap pong intindihin. Ganyan, ganyan din po ako.
Hmm.
Nakakapagsalita po ako noon pero hindi po ako makapagbasa. <laughs> Totoo po yan. Ah. Halos wala po naniniwala pero totoo po yan. はい。では次行きましょう。
Gomen ne Ate Inday, gomen ne.
はい。
Um, meron pa po tayong two slot kung sino pong gusto mag-participate. Tap click request lang button po sa baba. Thank you.
はい。お願いします。はい。では次行きましょう。
Internet.
はい。インターネットは何でしょうか？ English po siya.
Internet.
Soです。Internet. So, dito po sa Japan po, yung internet po, tinatawag pong internet. Kasi alam nyo naman po, mga Japanese, gusto po nilang kinakat ang word. So, maaari nyo pong tawagin na netto.
Mm.
Hay, netto. Hay.
Mm.
Huwag niyo pong sasabihin na inta. Kasi pag sinabi niyo pong inta, hindi na po internet po ang na, papasok sa isip po nila.
Mm.
Pag sinabi niyo pong inta, yung interchange po dun sa ano, sa expressway. Yun na po yung papasok sa image nila.
Mm. Mm.
So, pag gusto niyo pong sabanggitin po yung internet, na shortcut po, netto po ang dapat niyo pong gagamitin po.
Mm.
Ano po? Hai. では、次行きましょう。はい。あ、ごめんなさい。Ano po ito?
つなぐ.
つなぐ。Ano po siya sa Tagalog?
Ah, ikabit or i-ano, i-connecta. <laughs>
そうです。I-connecta. では、ここ見ててくださいね。インターネットにつなぐ。
I-connect, ah, i-connecta sa internet.
そうです。に、ang preposition po natin ngayon na ni magiging sa. Depende po sa sentence, maaari po siya maging na. Ano po?
Mm.
So, dito sa sentence na ito, sa po siya sa Tagalog.
Mm.
はい。I-connecta sa internet. インターネットにつなぐですね。はい。どんどん行きましょう。
つながる。
はい。From the root word of つなぐ, naging つながる. Ano po ang meaning po niya?
Ikukonekta sa internet.
Mm, もうちょっと。
Ah, makonekta?
Makonekta po.
Tsunagaru.
Apo.
Ah, makonekta.
つながる、makonekta. はい。
Mm.
つなぐ is ikonekta.
Mm.
つながる is makonekta.
Makonekta.
はい。Pag sinabi pong 世界中とつながる, ano po ang 世界中?
Ano, worldwide.
そうです、そうです。では、世界中とつ、つながる。Pag sinabi pong 世界中とつながる, magiging
Makonekta sa buong mundo.
はい、そうです。Makonekta sa buong mundo. はい。では次。
Um, ano yan? Ayun, L. Salamat po. <laughs> L.
<laughs> L ですね。はい。
L.
Ano po ang L?
Mm. L. Ayan, Joshiki wakaranai desu.
うん、例えばね、えっと、
L.
えっとね、例えば、知識を得る。
G, eh, ano, knowledge.
知 識 is knowledge. Pag sinabi pong 知識を得る, ano po ang得る?
Jishiko L.
Ah, sorry ma'am.
Muzukashii na?
Ano, ano ba yun? Ah, makuha.
Muzukashii po, ano? Hai.
Makakuha.
Makakuha. Hai. Pag sinabi pong chishiki o eru, makakuha ng knowledge po.
Hmm.
Ano po? So guys, kuha lang po kayo ng kuha ng knowledge po dito sa ating live po.
Mm. Ayun.
Ano po?
Hello.
Hai. So pag sinabi pong joho o eru, ano po ang joho?
Joho, ano ba yun? Yung ano, yung Joho, yung, alam ko po kayo hindi ko maano, ano ba yan?
In, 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 for,
Information, yun, inform.
information, information po.
Yun, info- information.
Ano po? So, pag sinabi pong joho eru, magiging
Makakakuha ng impormasyon.
makakuha ng information po.
Yung makakuha ng information.
Ano po?
Gomen niya, Ate Inday, pwede po magtanong?
Ah, ano po yun?
Yung ero, ero po ba, ano, ano yan, suru form po ba o talagang literally dictionary form lang siya na ero?
Dictionary form po ang eru.
Ah, hindi na po lalagyan ng suru.
Hindi po. Hindi po siya sa form.
Ah, okay. Thank you po, Ate Inday.
Hai.
Okay.
L desu ne. Hai. Makakuha ng impormasyon. At yung preposition po natin dito na o, sa Tagalog, magiging ng. Kanina, ang o natin na preposition ay ang. Ngayon, joho o eru.
Hmm.
Magiging siyang nang. Ano po? Tingnan niyo po, pabago-bago po ang ano, <laughs> preposition sa Tagalog.
Yeah.
Hai.
Hmm.
Arigatou gozaimasu, P K さん。
Salamat po.
Mata yoroshiku onegaishimasu. So desu, Patty さん。得ます。えっと、知識を得ます。Maaari po, mass form po. Ano po? Maaari po siyang uh, gamitin sa mass form. Hai. Pero hindi po siya maaaring, ano, sabi na, esuru, esuru. Wrong grammar na po siya.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!